Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction ngayon, opinion, itong post Batas P H. Tungkol ito sa pahayag ni Usec Claire Castro na nagalit daw ang Pangulo doon sa revelation ni Curlee Discaya na umabot na ng thirty percent ang kickbacks itong kapanahonan niya. <laughs> Walang kabusugan. Yan ang title ng post. President Ferdinand Marcos Junior was pissed off. Oh, nagalit. After he was informed that there is sudden increase in the kickbacks from government projects received by lawmakers, according to Palace Press Officer Attorney Claire Castro. In a press briefing on Wednesday, yung ngayong araw, Castro revealed that the commissions received by congressmen and senators allegedly spiked to as high as, high as thirty percent during the Marcos administration based on the testimony of the Discayas. Ah. Ito na po ang pahayag ni Auntie Claire. Galit po ang Pangulo sa ganyan. Kaya nga po pinasimulan niya ang pag-iimbestiga na ito at sa ngayon po nakikita natin kung gaano ba nagiging mapang-abuso ang karaniwang mamamayan at kasabwat ang ilang mga public officials. Wala pong nakikita kung anumang dahilan. Siguro sobra lang pong ganid ang mga public officials na ito at walang kabusugan. Hindi po dapat ipagmalaki na napakalaki ang nakikickback o nagiging komisyon ng mga public officials na ito, kaya po galit ang Pangulo. Okay. So, dito tayo nang magawa, gaano kagalit ang Pangulo? Kasi nga, uh, nung may na-discover siyang ghost project sa Baliwag, Bulacan ba yon? Yung nagpunta siya talaga doon, wala talagang ano. Sabi niya, I, I'm not, I'm not disappointed, I'm just angry. Tapos, yung mukha naman niya, wala talaga akong makitang uh, emosyon na galit. Pati salita niya, sala na, galit. Uh, I, I'm, I'm, I'm angry.
Ang isang inaasam-asam ko makita sa Pangulo, yung galit siya na nanlilisik ang mata niya na halos nanginginig sa galit. Ayun, medyo maniwala na ko. Kailan kung yung sabi niya, I'm uh, angry, angry. Tapos wala naman sa expression. Parang wala. Tapos ito naman si Auntie Claire, kung minsan nagsasalita naman siya na, uh, forgive me, opinion ko lang ito, parang hindi ka panipaniwala. Parang, wala, salita lang siya ng salita. Galit. So, ito yung sinasabing kahinaan ng Pangulo dahil sobra daw siyang mabait. At ako, matutuwa ako kung talagang galit siya. Yung, ano ba yung, nasa press briefing pa siya, tina, tinanong siya ng isang reporter na, uh, Mister President, uh, pinsan niyo ang speaker, uh, how, how can there be assurance na walang cover up, mga hindi siya sasantuhin? Sumagot pa naman ang Pangulo na ang unang ko niya is tumawa kagad. <laughs> Gumanon siya. Mannerism niya yun eh. Basta kung may mga mabibigat na question na ibato sa kanya, ganun kagad. Tumawa. Tapos narinig ko si Attorney Operario, isang uh, vlogger, palaging nagpo-post sa Facebook. Mannerism daw yun, sabi ni, uh, ng abogado, ah, mannerism, every time na magsisinungaling ang Pangulo. So I don't know how true. Tumawa pa naman na they will, they will not be spared. Ganun lang. They will not be spared. Tawa. Uh, kahit sabihin kong ano, hindi naman kayo maniniwala. Basta tingnan na lang natin. Basta may maipakulong tayo. Ganun lang siya kung magsalita. Anyway, uh, ganon siguro talaga ang kanyang character, nature. Sobrang bait at uh, nang dahil sa kabaitan na yan, yun na. Kung bakit tayo nagkakaganito, dahil sa sobrang niyang bait. Inaabuso na siya. Siya naman, dahil mabait nga siya, mapag, uh, mapagtiwala, ganun ba yun? Yung naniniwala siya on the goodness. Oh, goodness ng kanyang cabinet na they are all very good ang cabinet niya. Kaya yung report ng cabinet, tinatanggap din niya. Kaya naipagmalaki niya last year, may five thousand five hundred flood control projects na tayong natapos at may ginagawa pa. O, paniwalang paniwala siya sa report ng D P W H.
Later on, nung napak-check siya ng Katrina, sunod-sunod na bagyo, tinatanong, nasaan yung mga flood control projects? Tanong niya, <laughs> sagot niya, nandyan, na-overwhelm lang. Na-overwhelm lang, nandyan sila. Eh, nung nagbisita na siya sa Baliwag, Bulacan, sabi niya, not even a hollow blocks, wala. <laughs> So, inaamin niya, wala talaga. Oh. So, kinontradict niya yung sarili niya. Dahil nung una, pinagmayabang niya. Later on, dinipensa niya, nandyan. Later on, <laughs> sabi niya, wala. Oh. Yan po ang dahilan bakit tayo nagkakaganito. So, ma maalala ko tuloy si Senate President <laughs> Sotto. Yung pahiwatig ba niya na mas marami ang kickback panahon ni Duterte. Ngayon lang nabisto ito. Oh. Ano kaya, may response na ba si Senate President Sotto sa pahayag ng Discaya? Mismo si Senator uh, Lacson nagsabi na credible. Naniniwala siya itong sworn statement, second sworn statement ng Discaya, very credible, sabi niya. Yung dinescribe ng Curlee Discaya, yung talamak na sistema sa D P W H na kinokontrol na lang ng mga politiko ang taga D P W H, ang D P W H kinokontrol din nila ang mga kontraktor. Tapos yun na nga, yung pahayag na mga commission kickback, pataas ng pataas. ten percent panahon ng uh, Pinoy administration, tumaas twelve to fifteen percent Duterte, pagdating ng Marcos administration as high as twenty-five to thirty percent. O, galit daw ang Pangulo. Ah, sige. Sana may magagawa ang kanyang <laughs> pagkagalit-galit. Sana may patutunguhan itong ginagawang ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, sa ngayon, namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni si Uncle na natagaan og yero o, o mag-atop na siya karon.
Kayo sa nagdonor si Sir. Naot ang matagaan og sin nga hinabang kay aron daghan sad kog mapandayan.
Tiya ata alog sa C R ko ano kagi.
Siya adal o.
Ati taga
Bada.
I think ko amin tag budget.
Oo, ta kuambay.
Naman sa budget tabay.
O, kuamba.
Basta kay nabangan ka na.
Pag-ibig. Ilang kimata ki magkapagpa. Utang ki.
Dayon ka.
Ug karon human na gyud si Uncle sa pag-atop sa balay. O nindot na gyud kaayo. Og karon ate, unsa imong masulti nga natagaan ka gyero, linsen, pako nga nakaatop na gyud ka?
Ang una nga akong gapasalamatan ang Ginoo nga gigamit niya si Sir nga ang para sa uh, ang para sa amo nga kuan parehas amo nga mga kuan way kaya nga ipalit og sin matabangan, ug salamat usab sa nagvideo ug sa nga sila nga nagtabang pod na alalay ni Sir nga kuan sila ang makapakita ni Sir kung kinsa gid ang tawo nga natabangan ni Sir, og kuan manghinaot sad ko nga daghan pa ang matabangan ni Sir nga sama sa ako ah, nga kuan nagkinahanglan og tabang.
Oo. Mm. Oo, nga sama nimo. Oo.
Salamat gid kaayo, Sir. Hinaot nga ang Ginoo na ang ma- magbalo sa imuha, magpanalangin og ilabi na usab sa gabidyo nga imong mga bade. <laughs>
Oo, sige te. Salamat.
Salamat pod.